Anong sabi ni Tito Abid?
Anay.
Siyang nagsabi sa'yo niyan.
E. E.
Siyang nagsabi.
Tito apple.
Hmm, anay daw?
Mm-mm.
Bakit nilalagnat si Tito Abid?
Takulak.
Nalaglag?
Mm-mm.
Si?
Takulak.
Oh. Ilagay natin dito.
Lola. No, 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 no. Gosh.
Hmm, lakas na si Ray Ray ah. Sleep na girl tayo. Punta kami pa ng Isabela bukas.
No, Ma! Dito lang!
Bakit dito lang? Kuha kami ng car mo ulit.
No, dito.
Para may bago kang car.
No.
Ha?
Wait, wait lang.
Na?
Mm, wait,
Bike lang?
Mm-mm.
Gust- gusto mo ng bike?
Wait.
May bike ka naman doon.
Mm-mm. Ito, doon, doon.
Mm.
Doon. Doon.
Lakas. Lalakas iman si Rere ko. Love you, Raya.
Yo.
Love you. Love you.
Mama.
<laughs>